Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, bigla na naman kaming pupunta sa ilog dahil bigla-bigla ang desisyon yung tito ko tsaka yung kuya ko. At sakto namang meron yung ate ko kaya mamamasyal na din kami sa ilog. O yan, papasok na kami sa loob ng tricycle. O yan na si Kuragrag, ang pangit-pangit. Inan... <laughs> Haha, tingnan nyo, nabubulol na ako. O yan na yung Kuragrag na kasinsin ko. O di ba? Hmm. Andito na kami, malapit kami sa ilog na yan. Kahit, tignan nyo, mabato-bato pa yan. Nagiging kabalyo na yung tricycle namin dahil ang bilis-bilis naman yung magpatakbo kahit mabato. Nagba- nagbabalin na kami tuloy na horse dyan. Lagto ng lagto yung tricycle namin. So, yan, malapit na kami pero natatanaw naman na dyan yung ilog kaso hindi dyan yung pupuntahan namin dun sa may bungalow daw dahil dun yung may bukbukaig. O, so yan. Andito na kami. Kaso maglalakad kami dyan pababa dahil medyo malayo pa yung ilog dyan, kunti. O yan. Natatanaw nyo naman na siguro yung ilog dyan, di ba? Yan yung daanan papunta doon. Dahil mabato, mahirap pa ipasok yung tricycle doon. Maglalakad na lang kami. Tignan yung kuya ko. Pilay na nga lang. Sumama-sama pa. Baka mamaya madama pa yan. O yan, di ba? Tanaw na tanaw na yung ilog dyan. Excited na akong kumuha ng bubukaig niyan. Di ba? O yan yung tito ko tsaka kuya ko. Tinuturo kung saan daw kami pupunta. Kung saan yung may maraming bubukaig. Tsaka yan, no, maraming kamote dyan. Kaso, hindi pwedeng kumuha dahil hindi sa amin yan. O ayaw daw niya kasing umutim. Kaya nagtatakip siya. Kaso sumama-sama pa tapos ayaw naman palang umitim. Tsaka kukuha na lang din kami ng kakainin ng rabbit namin, yung kangkong. Dahil wala na kaming papakain sa rabbit namin. So yun guys, nagpapakalaing pa nga ako dyan na baka sakaling may makuha ko yung sunod-sunod nga ay yung parang may ipo-ipo. Yun ba yun? Hindi ko alam kung tama ba yun. Akala ko yun na yun, kaso lupa pala yun. <laughs> Hindi naman pala. So yun, wala naman na akong ibang makita kaya maglakad na lang kami ulit dyan. Para makapunta na kami dun sa may tubig. Tsaka matagal-tagal na din kami hindi pumupunta dito sa may ilog dahil busy nga kami. Kaya ngayon na Holy Week, pupunta naman kami para makapag-enjoy naman kami mga magpipinsan at makapag-bonding.
Tsaka pagpasensyahan nyo na yung ano ko, yung boses ko ngayon dahil medyo may ubo ako. Masama yung lalamunan ko ngayon eh. O yan yung tito ko. Siya yung nag-drive kanina. Pinilit lang namin yan na sumama dahil kakagising nga lang niya, parang ayaw niya sana pupunta. Yan. Dahil sa, sa aming kakulitan, ayun, napilit namin siya. O, di ba? At saka, hindi, wala naman yung magagawa pag kami yung nagtawag eh. O, di ba? Andito na kami sa ilog na may kukuha kami dyan. Dyan kami kukuha ng bukaig. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan, nag-i-spot muna kami kung saan kami pwepesto. Dahil hinahanap namin kung saan yung mabuhangin para dun, dun ata yung maraming bukaig sa may mabuhangin. Kaya tinitignan muna nila. O, yan yung ilog, di ba? Diyan kami kukuha mamaya sa may kangkungan. O, yan. Yung ate ko, ayaw niya atang mabasa. Kaya doon siya dumaan sa may daanan ng mga truck. So, yan. Nakahanap na kami ng pwesto. Pupunta na ako. Kukuha na ako ng bubukay. Oy, huwag niyo na akong pansinin dyan. Nakalimutan kong iwan yung tsinelas ko. Baka matangay ng tubig. Ay, nako. Yan, di ba? Kaso hanggang tuhod lang yung tubig dyan. Pero mas okay na yan. Para mas madaling kumuha ng bubukaig yan. O yan, yung pinsan ko, sumunod na din. Sarap magbabad dito sa may tubig. Nakakaginhawa dahil sa init ng panahon, guys. Ngayon nga lang kami makapunta dito, kaya enjoy, enjoy na lang muna tayo sa tubig. Trinatry na namin kumuha ng bubukaig niyan. Kaso parang wala ata. Maka-uuwi kaming luhaan. Guys, lipat ako lang lipat dyan dahil wala naman akong nakukuha. Ang kaya ko pumunta doon dahil nakalimutan ko yung wallet ko, nabasa. Oh my God, guys. Dahil sa excited kong pumunta sa may tubig, nakalimutan ko yung wallet ko. So yan, pumunta na ako sa may tubig at kukuha na ako ng bubukaig. Kaso parang wala ta. Ang hirap naman. Ano yung lolo ko dito, Jesus. Marami na kaming makukuha niyan. Tamang arikap lang sa may tubig at saka sa may kadaratan. O yan. At saka may nakuha daw ako. Tignan nyo. Ang saya-saya ko dyan dahil may nakita na akong isa. Yung mga kasama ko para hindi naman marunong mga ko mga to. Hindi ata marunong. Nabubulol na ata ako dito. Sus, ang hirap talaga.
Oh. Diba? Ang lamig-lamig naman ng tubig kasi. Kuha sila ng kuha doon sa may lupa pero wala naman silang nakukuha. Oh. Ang hirap-hirap naman, parang wala naman kami may uuwi. Baka mamaya mapapagalitan pa kami ng lola namin dahil wala siyang kasama sa bahay. Iniwan namin siyang mag-isa doon dahil hindi naman siya makakasama. Mahihirapan naman siyang maglakad. O, yan yung pinsan ko, di ba? Parang naglalaro lang naman ata sila. Hindi naman ata kukuha ng bukbukay yung intensyon nila dito ah. Nako. Naglalaro naman ata sila. O yan, diba? Papakita ko na sa inyo dyan yung bukbukaig kung anong itsura. O yan, diba? Ang tawa pa. Alam mo magandang pangit-pangit.
Wow.
O yan na. Yan, yan yung bukbukaig sa amin. So yan guys, pauwi na kami niyan dahil nagabihan na kami. Oh, ang dilim-dilim na nga eh. Ang ganda pa ng sunset. Diba? Yan, naglalakad na kami papunta sa sasakyan namin. Oh, yan yung kangkong, yan yung nakuha namin dahil wala naman kami nakuha bubukay. Yung pinsan ko, parang chunggo. <laughs> Yan, yan, yan yung nakuha namin. Kangkong, wala naman yung bubukay. Ang hirap-hirap. Oh, yan. Ipapakita daw niya yung nakuha namin. Oh, yung paa ng pinsan ko. Natinik daw. Nasugat ata. <laughs> Nasugat ata yung paa niya eh. Ngayon lang kasi pumunta, oh, ipapakita niya. Yan lang yung nakuha namin. Baka papagalitan pa kami. Ang konti-konti, wala pa atang dalawang baso yan ah. Oh, yan na yung nakuha namin. Ready to cook na. Nasa kaldero na. Luluto ko yan mamaya. Diba? Yan yung bubukay. Guys, dito na po nagtatapos. Thank you sa panonood. Thank you!